Dark Hours with Chris.
Magandang gabi po. Ako po si Jessa, tubong Negros. Nais ko lang ibahagi ang isang karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Nangyari ito taong twenty fifteen sa isang baryo sa bundok na tinatawag na Sitio Malinao. Maraming alamat tungkol sa lugar na yon. May mga diwata raw, engkanto at mga nilalang na kumakain ng laman ng tao. Noong una, hindi ako naniniwala. Pero pagkatapos ng naranasan namin, masasabi kong may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Ako at ang aking asawa na si Dendo ay lumipat sa Sitio Malinao dahil doon nakatayo ang iniwan na bahay ng kanyang yumaong lolo. Malaki ang lupa, may taniman ng tubo at mais, at may lumang bahay na gawa pa sa kahoy at bato. Doon namin naisip magsimula ng bagong buhay. Pagkarating namin, sinalubong kami ng ilang kapitbahay. Mabait naman sila, pero kapansin-pansin na parang iniiwasan nilang banggitin ang tungkol sa bahay. Nang minsang nagtanong si Dindo, simpleng sagot lang nila, "Basta magdasal kayo palagi pag nandyan kayo." Ang bahay mismo ay luma na pero matibay. Malalapad ang sahig na kahoy. Mataas ang kisame at may mga antigong kasangkapan. Pero sa kabila ng lahat, ramdam ko agad ang bigat ng lugar. Parang may nanonood kahit saan ka tumingin. Kinagabihan ng unang araw namin, nakarinig ako ng mga yapak sa itaas ng bahay. Akala ko si Dindo, pero pagtingin ko, mahimbing siyang natutulog sa tabi ko. Alas dose ng gabi, bigla akong nagising dahil may umuungol sa labas. Dahan-dahan kong binuksan ang bintana at doon ko nakita ang isang aninong nakayuko. Gumagalaw-galaw at tila may kinakain sa lupa. Nang dumikit sa liwanag ng buwan, nakita ko, isa iyong nilalang na payat, mahaba ang mga kuko at pulang-pula mga mata. Napaatras ako at napasigaw. Nagising si Dindo at agad akong niyakap. Nang sumilip siya, wala na roon ang nilalang. Makalipas ang ilang linggo, may balitang dumating. Ang kapitbahay naming si Aling Cora, buntis na pitong buwan, ay biglang nanghina. Lagi raw siyang ginigising ng panaginip na may nilalang na humihigop ng dugo sa kanyang tiyan. Kapag nagigising siya, may bakas ng pasa at gasgas sa kanyang pusod.
Sabi ng mga matatanda, aswang daw ang gumagala sa Sitio Malinao at ito ang dahilan kung bakit natatakot ang karamihan sa lugar. Habang tumatagal kami sa bahay, mas lumalala ang mga kakaibang pangyayari. May mga kaluskos sa bubong gabi-gabi. Nakikita kong may aninong dumadaan sa gilid ng bintana kahit wala namang tao. Minsan, may iyak ng sanggol na naririnig mula sa bakuran kahit wala namang bata roon. Isang gabi, nakita ko mismo si Dindo na nakatayo sa harap ng bintana, tulala. Nang lapitan ko siya, halos wala siyang malay. Tila may kausap siya sa dilim. Nang gisingin ko, bigla siyang bumagsak at parang walang nangyari. Dumating ang gabi ng pinaka nakakatakot na karanasan ko. Habang natutulog kami, bigla kong naramdaman ang bigat sa dibdib ko. Nang dumilat ako, may nakadagan sa akin, isang babae na mahaba ang buhok. Nanilisik ang mga mata at may matatalas na ngipin. Hindi ako makasigaw, pero ramdam kong sinusubukan niyang higupin ang hininga ko. Mabuti na lang at nagising si Dindo. Agad siyang bumangon. Dinampot ang krusipeho sa tabi ng kama at isinampa sa noo ng nilalang. Napakagat ito ng labi at naglaho na parang usok. Kinabukasan, pumunta sa bahay ang isang matandang babae na kilala bilang Aling Rosa, ang albularyo ng baryo. Ang sabi niya, matagal nang iniiwasan ang bahay dahil iyon daw ang pugad ng mga aswang. Ang lolo raw ni Dindo ay hindi basta namatay. Siya raw ay pinatay ng mga nilalang na yon dahil tumanggi siyang sumali sa kanila. Hindi kayo ligtas dito, sabi ni Aling Rosa. Kung hindi kayo aalis, isa sa inyo ang kukunin nila. Pero matigas ang ulo ni Dindo. Ayaw niyang umalis sa bahay na minana niya. Kaya isang gabi, naghanda siya ng itak, bawang at langis ng niyog na may dasal. Nang sumapit ang hating gabi, dumating sila. Hindi lang isa, kundi tatlo. Mga aninong lumilipad sa bubong, humahaginit ang pakpak, at may halakhak na parang mula sa hukay. Nakipaglaban si Dindo. Ako na may nagdasal ng nagdasal. Hawak ang rosaryo. Ang isa sa mga aswang ay bumaba at sinugod si Dindo. Pero naitaboy niya gamit ang langis. Ang dalawa na may paikot-ikot sa ere, naghihintay ng pagkakataon. Sa gitna ng laban, bigla kong nakilala ang isa sa mga aswang. Nang magpakita siya sa liwanag ng buwan, si Arnel pala yun. Ang aking kababatang matagal nang nawala sa baryo. Payat na, nangingitim ang balat at halos hindi na makilala.
Jessa! Sumama ka sa amin! Dito ka nababagay!
Napahagulhol ako at sumagot. Hindi! Tao ako, hindi halimaw.
Sa tulong ni Aling Rosa na dumating kasama ang ilang kapitbahay, nagawa naming maitaboy ang mga aswang gamit ang dasal, langis at apoy. Naglaho sila sa dilim, pero ramdam naming babalik sila. Pagkatapos ng gabing yun, nagpasya na kaming umalis. Iniwan namin ang bahay sa Sitio Malinao at lumipat sa bayan. Hanggang ngayon, walang nakatira doon. Kung may makakarinig man ng kwento ko, sana'y magsilbing babala. May mga lugar na hindi dapat tirhan. May mga bahay na may dalang sumpa. At may mga nilalang na kahit sa modernong panahon, patuloy na gumagala at naghahanap ng mabibiktima. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.
Dark Hours with Chris.